Ay mga langga-langga nami diri sa unsa pa ni ila Martinez nga laan hardware. Palit may og sin kahoy lansang.
Balunda gyapon.
Mangunay gid si madam.
Dili Vulcaseal man ang.
Vulcaseal nagpalit man ko tod. Nako gipalit katong spray pero mopalit gyapon tag Vulcaseal.
Jimilina na to palihog dayon ko anong gamit ko.
<laughs>
Na?
Haplas mi kuha ka.
Haplas, unsang haplas?
Haplas sa baksan dito. Ay kanang sa baksan ba.
Ah. Man di man ko buros.
Di, haplas man to sa tanan. Sa tanan man to nang nakit mong kalawasan.
<laughs> Sa tanan kal oh, tanan. <laughs> Namaligya si kuya og haplas sa baksan daw.
Haplas. one hundred lang butil ba gamay.
So update update ako guys later. Nala mo na na atong ka kahoy tod. Mana kanang gisakay sa multicab. Multicab nga gamay. Akong gihangyo, di man magpahangyo guys. Sakay magyapon tag motor to, di ko ray kasakay diha. Init man. Isa ra man ang masulod. Diha ka sa luyo mo sakay. Init man to, okay ra ka? Sakay ra kog motor. Kato tong gikuha no, three two by four to no. Toy mo gikuha kang manibabit no. Lolo. Kulangan pa na tod ba?
Musaka pa baya sa taas? Isaka pa baya? Kana iposte pa man na nato. Oh, magbabag pa ta. Ang isahog pa. Sige lang, ato ra nang kuanan. Manoy ang nagkuan sa size ra sa kuan. Size sa ang resibo aman. Size ra sa stick ba nga akong gikuan. Nag <laughs> nag-vlog man diay ko buburot, nakalimot na ko. <laughs> Naka, nakalimot ako guys, sorry. So padung na mi uli, gisakay gisakay na ang among order. Gi karga na among order nga kahoy sin nana sa amo ang lansang. Magkuan pa tag umbrella. No? Ay pilang pag tunga? Ma'am, umbrella di ay umbrella na lansang. Nakalimot ko. <laughs> Wala, wala, wala na lista. Pila ang tunga?
forty-three.
Naisa-isa na hinuon. So guys, may gani kadumdum ko sa umbrella. Sa tawag ana? Nail. Ang ilang tindera na gwapa. Hi mo. Say hi. Ako ni sila mga silingan sa una. Sa Ochoa, sa naa pa ko'y kuan, karinderya.
Sakay na lang ka diha. Okay ra ka wala kay pandong payong. Ah, pakasakay ka? Oh. Musunod na ko. Ako na lay dala aning umbrella nails. So bye na guys. Pauli na mi. Bye bye. Hi guys. Update na. Grabe na gid kaguba among balay oh. Sus, gabok na gid siya. Oh. Ano kas ara siya. Mm, ibot. Ako nang gikuanan ang atop kay super. Makita na gid ang langit guys. Oo. Kita ninyo guys. Ta buslot puti-puti. Asa be atras sa diri be ana. Na makita na ang kuan atop. Ah, makita na ang langit.
Yung kuan.
Ah.
Paligid.
Update, update. Gabok na jud siya. Kani si Dantoy man nagpaayo ani diri. Padung sa C R kay nahugmak man ni. Ano gid oh. Guys, gabok na gid siya guys. Hmm? Na ana na lang siya dali na kaayo makuan. Lord ay sa pawa na Lord.
Di. Bawog lang. Ah, gwapo ng habog kay para lapos ang hangin.
Gani.
Di na langit ng
Gita ng langit char.
Ha?
Gitangtang na ang kuan kay para malusot sila. Pila ka taas man kuan?
Ha?
Long, pila ka taas imong gikuan?
one seventy man eh. Pero mo adjust ra tani pag magkuha na.
Pagpilit mo na.
Hmm. Ano siya? Tupong man siya. Atot mo siya.
Ah, guys, oh, kita na ang kuan guys, di ba? Unay kumukutit-kutitap.
Seventy pa ganyan dito.
Murag mga aninipot. <laughs> Mga aninipot guys, oh, buslot na gid siya.
Ano na?
So, ang akong kuan sa kwarto, wala na gid, damage na gid siya. Na sa kwarto man ni. Grabe na gid kagabok. Dunatuan naman siya diha. Hmm, nangkat na diri oh. Sunod project ang C R na sad.
Yung Tanggalon man nato na.
Nahinay lang kay mahin ang kalaban. Saan man na?
Tanggal man nato na magsahog man ta diha.
Grabe ka kuan ang gamit, pang tambak-tambak ra namo kay wa nay ma gamay ra baya ang balay. So aning sitwasyon karon, kulang pa kog kahoy guys. Ginoo ko ako ani kwarta. Kana dito gi nani dito pa sa pikas ang kaning diri kani tangtangon man ni one two three four five six gid siya nya na may na may tuyo kong napalit nga una duha nga kulangan pag ko dito sa luyo guys og
Kaya
pito. Butod pito ka buok na diha tod.
ang diri sa
Sin pila pila tod
lima lima lang. Pila man to?
saka dito sa luyo kang mama.
Pila man to na napalit na to?
Lima. Na naman tayo duha daan.
Kanang tulo.
Kulangan pa lagi guys, kulangan pa gid kaayo. Sige lang. God is good. Ang Ginoo mo provide. Yung di pod ni nako ayuhon ang atop, mura gihapon useless, malata gihapon among sahog kay sige man gihapon og tulo. Maski pag amo ning ayuhon ang nahugmak diri nga sahog ug ang atop dili ma ilisdan, useless. So nagbuhat na pud mi diri og second floor para among butang og magbaha. Simba ko palayo Lord. Di na gid unta na magbaha. Dito na dayon sa taas, plaster na ba, di na mi magsige hakot-hakot, plaster na daan ang mga gamit. Kay kapoy kaayo.
Ito nito.
Hmm?
Kini, ada tayo kong sandok.
Kaya na.
Nga na among sitwasyon karon.
Wala ko gamitin lang sa oh. Ang kwatro.
Suman, sayop? Sunod na pod ang C R kay
Dire.
murag kinahanglan na gid siya.
Dire. Quatro. Tres.
Kulangan pa kog kahoy guys.
Martilyo ra yun.
Kani wa pa ni nahuman kay na wa nay budget si Dantoy, so ang mga kwarta na pod kani na pod ang kuanon diri.
Mga gamit diri, mga pundo diri sa gawas kay tulo naman diha sa sulod. Dito pod tulo na pod dito sa among T V, kanang nay T V guys. Na nagbutang-butang ra ko diha og tarpaulin kay daghan may tulo para maisa ra ang tulo. Katibuagya pa ang mga gamit kay ang mga gamit gikan sa kwarto gipagawas man. So update ra ta guys later. Butangan buhusan na muna diha og semento na kana para lig-on gid siya guys. Tupad sa likod. Tanan poste gipangbutangan og semento para lig-on. Sumpayan na.
Lagi na po na.
Kaya ni akong mga panday guys kay kuan ni mga
Diyan.
gikan ni kang Saldico og kang kuan
Scammer.
kinsa to Discaya. Mga trabahante ni sila ni Discaya og ni kuan guys.
Mga kuan mga kontraktor.
Ni Saldico. Wala naman ilang amo. Ako sa ilang amo guys. <laughs>
Surrender na mga amo.
Oh my God, nay Taylor Swift. Ay guys, update update sa akong gipa panday. Nagdungag na ko pero late na kay abi nako akong manghod. Nagdungag na, wa pa man di ay. So karon pa ko ka dungag, karon pa gid ko nakatakang. Ako nang gidali-dali anang kuan, wa pa. Update pa. Para sa taas. Mm. Yes lang ga. Mapapalit ta tag sudan. Mo man ni guys oh. Muna nang sitwasyon diri. Muning nahugmak ni among kuan kay ang kani agi Ginoo ko ang lansang oh. Giunsa man na ni butod. Matam maapakan na pagkadako ra ba kaayo. Muna nang sitwasyon sa among kuan.
Aning atop tungod sa kanang mga dahon ba nga mga tagak. Uy, gikuan man ni butod ning lansang oh, kadako ra ba kaayo? Bantay mo diri ha. Di na ko makuan kay wala nay latayan. Kuha na gi bungkag man diri guys kay gisemento man ning kuan kaning poste diri para kuan. Ginoo ko, tibuagya pa ang mga gamit kay kanan ang mga gamit gikan na pagsulod na nako sa sako. Bungkag ang balay. Kay ting-uwan na ang C R na pod sa sunod pag naay kwarta, ang C R na pod ang ayuhon. Kay kuan na pod siya, medyo kuan na, polluted kung kumbaga. Muning kuan akong kwarto, mo nalata na siya diha kay ang tulo. Grabe ang tulo gyud as in. Muning akong mga kuan gipangsud nako og kanang mga ziploc nga dagko bitaw. Basta dagko siya naa diri ang ub- isud nako silong nako diri kay wa nay mabutangan. Limpyo ra ba ni? Bi akong ibutang diri bi. Kay mahugawan, limpyo ra ba ni nga mga gamit? Kaning mga naa diri nasa sako kani diri kay naabugan naman. Ang uban ani ako lang gilabhan mo nang nagpahuway sa ako kay akong kamot ang sakit-sakit na kasi. Sorry sa mga Tagalog dyan. Magbisaya muna. So ito na yung sitwasyon dito sa kwarto. Ayan. Kwarto ko yan. Tapos palalagyan ko ng second floor. Bali parang lagyan lang ng mga gamit para kung mag bumaha na naman, hindi na kami matataranta mag ano ng mga gamit na eh, saan namin ilalagay. Maglagay na kami ng lalagyan doon sa taas na pwedeng matulugan kung baka sakali. Simba ko lang Lord, di na di na mo kuan nga last nga last manggid na lunop niabot na diri, nilapas na diri sa switch kani nga switch, nilapas na diri mo ni kani pod nalata pod ni muning diri lata kay naabtan ni diri sa lunop katong sindong nga pinakadako nga lunop. Tapos kani pod ang cause pod aning among atop diri padung diha sa kwarto ni mama, padung sa akong kwarto. Ang mga dahon sa mga sa kahoy lisod man og ato nang putlon nga makatabang man na. So ato lang kuanan um uh, yung kukunin lang namin yung mga kahoy na naka ano dito sa bubong. So yan, yan na yung sitwasyon sa ano namin. Update sa pagpapa ano ko, repair. Tapos next na naman itong C R kasi matagal, medyo matagal na talaga. Ano na siya, umaalis nga na yung baho. Kaya pasintabi sa kumakain dyan.
Ito na nga yung sitwasyon dito sa bahay na sobrang gulo pa kasi hindi pa namin maano yung mga gamit. Tsaka ito dito, yan. Ano yan sa tulo. Ito, oh, no, ano na siya kasi laging tumutulo dyan. Tsaka ito, yung tarpaulin na ginawa ko para maisahan lang yung tulo, ginawa ko yan dyan. Pina-slant ko lang para yung tulo, isa lang tulo na lalagyan di dati. Apat yung nilalagay ko dyan na planggana tsaka balde kasi grabe yung tulo. Yung tulo galing sa sa bubong ng kapitbahay. Sa amin kasi wala, wala siyang gutter. Kaya sa amin hulog yung tubig ulan. Tsaka yan yung ginawa ko. Nilagyan ko ng silupin na malaki tsaka tarpaulin para hindi siya hindi siya maguho pag malakas yung tulo. Kasi malakas na talaga dyan. Pinoprotektahan namin yung T V kasi walang ibang malagyan eh. Dyan lang yung parang safe. So yan, update sa pag ano, repair. Ayan oh. Wala na talaga. Kawawa na yung bahay. Tsaka magdadalawang isip din kami kung ipapa-repair lahat kasi papaalisin kami dito. Mm, yung project ng flood control, Diyos ko Lord, hanggang ngayon wala pa. Kaya nagdadalawang isip kami magpapa-repair at gigibain yung bahay kasi papalipat na kami, ilipat na kami sa ibang saan ba yung ano namin. So guys, update update mamaya. Bye muna.